Topic po natin, best sleeping position. Okay? Ang pagtulog natin, di ba? eight hours ang tulog natin every day. So, napakahalaga na tama yung position para sa'yo, para sa sakit mo. At uh, sa akin, very important to eh. Ano ba kayo? Tihaya, side view, padapa, o meron kayo ibang mga position? Yan, no? Meron pa nga, nakataas ang kamay, iniipit eh. Anyway, ang pag-uusapan natin talaga, kung ano yung pinakamagandang sleep position para sa iyo. Diba? Siyempre, yung sanay ka na, pero ito kasi yung medically tama eh. Baka makatulong. Unahin natin yung side sleeper. Okay? Pinakamaraming tao natutulog sa side. Si Doc Liza, side sleeper yan. May kaliwa, may kanan. Sino maganda matulog on the side? Okay? Pag buntis, dapat on the side. Kasi malaki ang tiyan eh. Hindi siya pwede tihaya. Maiipit yung uh, vena cava niya. Mahirapan pagbalik ng dugo. So, buntis talaga side view. Yung may acid reflux, nangangasim. Okay? Pwede rin siyang side view. Mas gusto natin kaliwa. Kung gusto mo kanan, pwede rin naman. Mas tama lang yung kaliwa. Hindi ko sinasabi lagi ka ng kaliwa. Siyempre, pag laging kaliwa, minsan na uh, so, sasakit naman shoulder mo. So, minsan, kaliwa, minsan kanan, pero mas madalas kaliwa kung may acid reflux. Kung may back pain, masakit ang likod, maganda rin. Side sleeper ka, kaliwa o kanan. Yung humihilik, parang si Doc Liza, malakas humilik yan. So, yung malakas humilik, talagang side view. Pag si Doc Liza nakatihaya, nako, sobra na ingay. Pag side view, maingay pa rin, mas konti na lang. Yung mga matatanda, actually, yung mga ibang may edad kasi, sumisikip yung likod nila. So, masikip yung likod. Kaya pag nakatihaya, parang nai-stretch sila. Nai-stretch yung likod. So, minsan yung ibang senior, mas gusto side view. Yung iba nga, nakataas pa yung paa eh. Parang fetal position, parang baby. Pwede rin yung ganon. Ayan, ah, side sleeper. So, tulad na sinabi ko, buntis, acid reflux, back pain, pwede yan. Sleep apnea, senior, pwede rin. Pwede nyo itry. So, pag buntis, pinakamaganda talaga left side. Okay? Kasi yung liver natin nasa right side eh. Minsan naiipit eh. Okay? So, mas maganda left side, mas maganda blood flow sa fetus, sa baby, sa uterus, sa kidney, sa puso. Pero hindi naman lagi on the left. Minsan magkanan kaliwa ka rin. Pero mas madalas lang sa kaliwa. Parang yan, kaliwa.
Tapos meron pang mga technique. <clears throat> Hindi basta-basta kaliwang, kaliwang side. Ayan, oh. Pag matutulog kayo ng left side or right side, may technique pa. Dapat yung unan nyo medyo mataas. Hindi pwede walang unan. Kasi pag walang unan, babagsak yung leeg mo. Pag sobra din taas ang unan, kailangan pantay yung leeg eh. Ayan eh. So, dapat sakto lang yung... Maganda nga ito. Tingnan nyo yung pillow niya, Doc Lisa. Medyo may parang kurba konti. Tapos, bukod dyan, dapat may unan kang manipis sa gitna ng uh, hita. Sa likod, minsan nilalagyan pa. Dapat diretso ang spine mo. Ang problema lang sa ganitong position, syempre eight hours tulog mo, minsan nagagalaw ka. So, pag nagalaw ka, baka natihaya, tumabingi, pwedeng sumakit ang shoulder mo. Okay? So, pag nagalaw yung position mo, kaya yung iba, dapat may unan pa sa harap, unan sa likod para hindi siya magagalaw. So, kailangan ganyan ang position mo, diretso. Pag left side or right side, para aligned yung hindi ka mag-neck pain, hindi ka mag-back pain. Ano naman ang problema sa side view? Okay? Pag side view, ay may wrinkles talaga. Parang si Doc Lisa, pag natulog yan, kita mo yung mukha niya, maraming linya. Oo, di ba? <laughs> Gusto natin tihaya, walang problema. Siya malinya. Paano pinipi mo yung mukha mo? Pero okay lang, kasi wala tayong choice eh. Kung masakit ang likod, may Gerd. Yan, oh. Yan. Tapos, depende rin sa unan mo. Yun lang naman pinaka-side effect niya. Left side usually better than right side. Dahil sa position ng buntis, sa position ng stomach natin, mas maganda left. Mas hindi babalik yung Gerd mo. Kasi pag titingnan mo yung anatomy nandun. Pero minsan, pakanan, kaliwa, wala namang problema. Pero dapat diretso ka. Pag nagkamali ka ng ikot niya, nawala yung ulo mo sa unan, di ba? Ayan. Pagising mo, stiff neck. Pagising mo, back pain. Yan ang problema. Ayan ah. So yan ah, on the side, yan ang pros and cons. Ako, minsan side view, pero mas gusto ko talaga higa ng tihaya. Ito, tihaya. Actually, hindi nga maganda tihaya niya. Huwag ganito at kinuha mo yung ulo niya tabingi, oh. Dapat diretso ulo. Tapos dalawang kamay, dapat diretso lang. Ayan, diretso lang para balance ka, okay? Sleeping on the back, second most popular position. Kung ganito kayo, mag-comment kayo. Maganda rin yan sa may back pain eh. Okay? Side view pwede back pain, pero sa likod, pwede rin yan sa back pain, nakalapat. Pero dapat may unan na maliit sa ilalim ng tuhod, papakita ko. Ito, wala kang wrinkles talaga dyan. Hindi ka magkaka-wrinkles dito. Sa may neck pain, okay din yan. Basta maganda unan mo, flat na flat ka. Kung meron kang sipon, okay, tumutulo ang sipon, pwede yan, dalawang unan. Dalawang unan, dalawa, tatlong unan. Pag may GERD, ako may GERD ako, pwede rin yung ganito, pero dalawang unan. Medyo nakataas para hindi umakyat yung, yung acid. So, may sipon, may nasal congestion, may GERD, konting taas. Kaya nga, pagkakain ako ng six P M o seven P M, three hours after, bago lang hihiga. Kundi aakyat yung kinain mo, magigising ka, masakit ng lalamunan. Pag, yan o, upright to, ang ganda oh, yan o, kita mo. Bumili kayo ng magandang unan, okay? Merong mga memory foam na umaayos para sa ulo mo. Mas maganda, medyo mas mahal. Huwag din sobra taas yung unan, sasakit ang likod, ang leeg, huwag din sobra baba, sakto lang. Although sanayan eh, merong iba pag masakit ang leeg, merong ano lang, ah, tuwalya lang. Tuwalya lang, naka-fold. Pwede rin yon. Pero importante, tama yung position at diretso yung ulo as much as possible. Dalawang kamay ganyan lang para balance siya yung likod mo. Kasi pag nakaganyan ka, eh, mali. Yung iba naman, iniipit yung kamay, lalong mali. Paggising mo, manhid. Okay? At pinaka-problema sa akin, yung malikot matulog. Yan, mga batang malikot, tulad ako. Minsan nananaginip ako, malikot matulog. Minsan nahulog na ako. So pag ako natutulog, sinisigurado ko, may, baka may dingding sa isang side, may silya sa isang side. Kaya kahit mananaginip ako, kahit umikot-ikot, huwag kang mahuhulog sa, sa kama mo. Marami nahuhulog sa kama. Okay, baka may dumapong ipis, may ano, magulo ka, magpanik ka, madilim pa. Dapat may konting ilaw, may harang para safe ka sa pag-ikot mo. Yan, mga position. Pag GERD, ayan, oh, sinabi ko, GERD and sip and uh, stuffy nose, taas konti, dalawang unan. Merong mamahaling kama na naitataas, ah. Merong mamahaling kama, maganda yun. Natataas yung parang hospital bed. Oh, pero hindi siya hospital bed. Meron yon, konting taas, mga ganyan lang, oh, mga twenty degrees. Tapos yung sa may binti, nakataas konti, sa may tuhod, maganda yun. Oh. So, ganyan. Pero hindi rin pwede sobra taas. Pag sobra taas, masakit din sa may puwetan.
Okay? Ano problema naman pag sleeping on the back? Oo. Ang bawal, sino bawal ganito? Siyempre, buntis bawal. Malaki ang tiyan. Okay? Humihilik. Pag humihilik kasi ano, malakas siya humilik, yung, yung dila niya bumabagsak sa lalamunan, may problema din siya. Matataba. Mabigat ang tiyan, matataba. O, hindi rin po pwede. Okay? So, kanya-kanya. Ito kasi suggestion lang. Pero kung ano naman talaga yung kasanayan nyo, sanay kayo, okay lang naman. Subukan nyo yung, yung gusto nyo. Ito, Doc Lisa, pwede mo focus. Oh. Very important to, ah. Pag sumasakit ang leeg mo, baka sobrang taas yung unan mo. O baka nagalaw ka nung natutulog ka. Diba? O to, sobrang baba. Sakto dapat diretso yung neck. Okay? I-adjust mo maigi. Pag side view, wag sobra taas yung unan. Wag sobra baba, dapat sakto. At hindi ka gagalaw dapat. Nakaipit ka na hindi ka gumagalaw. Tingnan mo, pag side sleeper ka, ayan, oh, dapat may unan. May unan dito, diretso ito. Ayaw mo masyadong bagsak. Tapos yung mattress, depende rin sa kutsyon. Pag sobra, ako mas gusto ko medyo malambot eh. Ayaw ko matigas eh. Tama lang, too hard sa semento natutulog. Ayan, tabingi ka. O, right firmness, ako medyo gusto ko malambot-lambot. Isa din problema, pag sobrang tigas yung uh, higaan mo, pwede kang, pwede maipit yung nerve. Parang sciatica, na, namamanhid ang paa. May gano'n, namamanhid ang paa. So yung tulog natin, very important. Pag nakuha mo yung tamang tulog, iwas sakit sa leg, iwas, iwas sa likod, iwas sa Gerd, at mas maganda yung blood flow. Pati paghinga mo, mas maganda. Lastly, ito. May iba, ako minsan ito, natutulog, meron bang ganito? Less than ten percent to, bihira to. Unique ka pag ganito tulog mo. Ano problema dito? Pag ganito, sasakit talaga ang leeg. Tabingi, dapa. Okay? Dapa. Tapos pati likod, walang support. Okay? Uh, hilik. O pwede ito kung naghihilik ka, hindi ka masyadong maghilik. Wag, tsaka yung ulo mo, isa side mo, hindi ka makakahinga. Pero yung iba, komportable dyan. So, pag gusto nyo sleeping on your stomach, meron talagang gusto nito, meron tayong strategy na gagawin. Yan. So, bawal sa buntis, sa neck pain, back pain, syempre maipit yung mukha mo. Okay? Kung magfa-flat ka, Doc Lisa, kailangan manipis lang ang unan. Yan eh. Siyempre, pag mataas ang unan, di may, tingnan mo, yung leeg niya naipit. Oh. Tapos, pwede ka maglagay ng mal- manipis na unan sa tiyan. Yan ang secret eh. Manipis na unan sa tiyan, dito sa, sa mukha. Ganyan ang gagawin nyo.
Para medyo diretso ka pa rin. Ayan, oh. Ito. Ito, Doc Lisa, very important. Pa- pakita niyo itong position. Pag side view, laging ganito ha. Tandaan nyo, kahit ito lang matandaan nyo. Sakto dapat. Ito malito, inuna niya yung kamay niya eh. Sakto yung uh, pillow mo, unan, mataas-taas para diretso yung ulo. At maganda may unan sa gitna ng dalawang paa. Side yan. Okay? Pag tihaya, ito pinakamahalaga. Sakto lang ito, pero may unan. Lagi ako may unan na manipis dito sa ilalim ng tuhod. Bakit? Pag tinanggal mo yan, diretsong-diretso ka, sasakit ang likod eh. Overstretch. Overstretch. O minsan ako pag diretso, dinede kwatro ko eh. Pero may konting pillow, maganda. Kung makakabili kayo ng kama na tumataas, yung dalawang unan, pwede rin yun. O yung tumataas, para sa GERD, para sa acid reflux, pwede rin yun. Sa mga may varicose veins, may problema sa manas, sa varicose veins, iba naman. Pwede dalawang unan sa paa. Nakataas yung paa, nakababa. Ang problema kung may GERD ka. Okay? Pag varicose, nakataas. Ang problema ko lang, kung dalawang unan sa paa, buong gabi, minsan masakit din sa likod. Na-strain din yung likod. Kaya konti lang. Okay? Sleeping on your stomach, ganito naman ang position. Yan. So sana po nakatulong tong video natin. Pero hanapin nyo pa rin kung saan kayo pinaka-komportable. Okay? Ako, madalas ako, ganyan. Pero pag hindi ako makatulog, minsan nagsaside ako. Ang problema pala sa side sleeper, ah, yung shoulder. Ah. Pwede siya pag may ano, uh, shoulder pain ka, nadadaganan mo, pwede ma-injure yung shoulder eh.
Frozen shoulder.
Pwede ka ma-frozen shoulder. So, dapat normal lang, ayusin mo na hindi kayo matumba. Last na lang, minsan natutulog din ako sa mga lazy boy. Alam mo yung lazy boy? Yung may silya na humihiga, maganda yung mga ganong silya eh. O, maraming mga silya, yung mga recliner. So far, yung mga recliner, maganda sa likod, maganda sa paa. Ang problema ko lang doon, yung neck, yung leeg. Kasi yung uh, pinakahigaan niya minsan kulang. Tsaka pag nat- natutulog ka nakataas kasi konti ang mga lazy boy, yung mga recliner, yung ulo mo nagaganon eh. Nagaganon siya. Kaya pagising mo, pwede ka mas stiff neck eh. Kung may neck pain, parang ako problema ko neck pain, pinakamaganda pa rin yung upright, ganyan pa rin. Yan pa rin pinakamaganda sa neck pain. Flat na flat. Okay? Flat na flat. Yan ang pinakabagay. So, subok-subukan nyo. Baka yung solusyon sa problema nyo, neck pain, back pain, GERD, ay makukuha dito sa tamang pagtulog. God bless po.